Ito yung part 2 sa question ni Sir Seaman na very constructive kung magtanong and I really like it. Makinig kayo hanggang dulo, enjoy nyo lang yung pagkain ko dyan. I can guarantee na meron kang matutunan dito and baka yung iba naku-confuse din. Ito yung pang third question niya. Kung hindi nyo napanood yung first and second question, andyan lang sa nauna kong video. So number 3, I saw a similar hiring post in another group detailing that the contract will last for 3 years plus 1 year and 10 months extension. Is there a possibility of re-employment after the contract on the same company po? Bago ko sasagutin to, babalikan ko muna yung second question niya kasi hindi ko nasagot yung pangalawang part ng question niya na sa number 2. Na sabi niya, and is there a possibility na mag-upgrade yung position natin sa workplace para tumaas yung sahod po? Related lang kasi itong question niya about sa re-employment and kung mag-upgrade ba ng posisyon. Unfortunately, as far as I know, no. Me as a factory worker, we're talking about factory worker here ha. Kung meron din kayong alam na nag-upgrade yung position, paki-comment dyan. Kasi as far as I know talaga wala. Yung mga kasama ko ngang mga Japanese, umabot na sila ng 10 years, 30 years, andun pa rin sila, hindi pa rin tumataas yung posisyon nila. May mga tumataas yung posisyon kapag ka nakapasa ka sa mga exam nila. Meron din kasi silang mga exam, pero hindi ko masyadong dinidig into details about that. Going back as a factory worker na TITP yung visa, wala talaga, wala kang chance na mag-upgrade yung position mo. Pwede kang ilipat sa different department, sa different workplace, pero same pa rin yung sahod mo. Ituloy natin yung pang third na question niya na 3 years ang contract plus 1 year and 10 months na extension. Totoo po yon. I have known someone, not just one, but many, na yung TITP yung visa nila, 3 years lang yung contract, tapos na-extend sila ng 2 years. Or baka yun yung sinasabi mong extension na 1 year and 10 months. Again, kung the same lang yung visa mo, the same pa rin yung sahod. Hindi po yun nag-upgrade. Nag-i-increase lang siya yearly, pero yung increase, based yun sa kung saang lugar ka nakalagay, kung saang prefecture. And yes, possible yung re-employment after the contract on the same company. Pero sa amin, hindi talaga sila tumatanggap ng second time around kasi yung policy ng company namin is give chance to others. But then again, marami akong kakilala na galing sila sa TITP yung visa and then after nun, nag-take lang sila ng Prometric exam para magiging SSW, the same company pa rin. Especially kung yung category ng work mo ngayon is pang skilled worker talaga, yun, pwede kang mag-work ulit dun sa company mo. At saka minsan yung company mo na mismo yung magpa-process ng mga papers. Magte-take ka lang ng exam for formality na lang yon.
I'll give you example. Meron akong kakilala na backhoe driver siya. Hindi basta-basta kapag backhoe driver ka ha, kasi yung license mo yun, dapat sa Philippines pa lang meron ka ng license na Restriction 8. So, yun yung pinaka-importante or pinaka-requirement mo kapag makapag-work ka dito sa Japan as backhoe driver. 3 years yung TITP yung visa niya. Tapos, after ng 3 years contract na extension ng 2 years, TITP pa rin yung visa niya. So, sayang naman. Maganda kapag mag-take ka ng Prometric exam, pang SSW talaga, kasi magtataas din yun ng sahod eh. Hindi ganun kalakihan, pero bintaha na lang talaga. Kaya ito ang magandang gawin ng mga TITP visa holder dito sa Japan. Habang nagwo-work ka as TITP, mag-take ka ng mag-take ng mga exam ng mga Prometric. For example, ako talaga, gusto ko talaga i-encourage yung everyone na nanonood sa akin na gayahin din ako kasi we don't know what the future holds. So, dapat mag-take ka ng mga Prometric exams as many as possible. For example, una kong tinake is nursing care or yung Kaigo, caregiver. Pumasa ako. Pangalawa kong take, Prometric exam ng food processing. Thank God, pumasa din ako. And now, nag-take din ako ng Prometric exam ng food service. I'll just waiting for the result next month maybe. Sana chachamba din ako niyan. And then, while waiting, well, hindi pa nga ako nakapasa ng food service exam, merong interview, nag-apply ako during the interview and thank God, pumasa ako. I don't have anything to brag, matalino ba ako? Hindi po. Kailangan ko talagang pag-aralan lahat para matutunan ko yan. Sipag, motivation, and dedication, yun talaga yung kailangan mo para pumasa sa mga exams na yan. And sasabihin ng iba, bakit ako mag-take ng mag-take ng exam? Eh, pumasa naman ako sa ibang mga exams. No, because again, like I mentioned, we don't know what the future holds. So kung mas marami kang certificate na napasa, mas marami kang opportunity na ma-open. What I'm trying to say here is, you have to create your own opportunity. Ang dami ko nang sinasabi, hindi ko na alam kung paano to tapusin. Follow for more chika like this.